And welcome back sa ating channel and Happy New Year, everyone! For this video, magra-wrap up lang ako ng mga nangyari sa akin nitong 2024 and another plan and goal for 2025. Alam niyo man, parang every first day of the year, lagi tayong may plan, may goal, may ambition, may mga kung ano-anong mga bagay na gusto nating mangyari sa buhay natin. And syempre, isa ako doon. Kung napanood mo last time yung video na na-publish ko din ng January 1. So yun nga, sinasabi ko, noong January 1, 2024, ay sinabi ko doon na meron akong goal na isinulat ko sa notebook kasi sabi ko parang mas maganda na naka-handwritten kesa nakalagay lang sa app, nakalagay man sa post o kung saan man. Yan, mas maganda sabi ko ay handwritten. Oo, nakikita mo yung mga goal na kailangan mo ma-achieve or yung gusto mong ma-achieve. Pero ang downside naman nun is, kagaya ko, may downside talaga siya. Hindi ko na makita yung notebook ko. <laughs> I'm sorry to say, pero hindi ko siya makita, no? Ang dami-dami kong goal nilagay doon, parang mga 18. Isang ganun, more than 10. More than 10 yun ang alam ko. And yeah, hindi ko siya maalala. Lahat, lahat. May naaalala ako pero hindi ko siya maalala lahat. Yun yung isang downside niya, no? Na pag na-misplace mo yung notebook mo o yung hard copy mo and wala kang kahit anong soft copy, mawawala ka sa track, ano, mawawala ka sa track mo kung ano ba yung mga kailangan mo ma-achieve. Siyempre, goal mo yun eh. So, perspective mo yun. And yeah, nawala siya. So, ayun lang. And then, for 2025, ay di, bago ulit tayo, ano. Parang ang kailangan ko na ilagay sa video. Yan. Parang kailangan ko maglagay ng video. And nasa description ng video mismo. Sige, sabihin natin, itong video na ito, ano, ilalagay ko sa description lahat ng goal ko for 2025. Ano, yan. Ayun lang para dun sa hard copy ng ating goal. Pero bago yun, bago natin pag-usapan yung goal ko for 2025, ay di, ano, babanggitin ko muna yung mga naalala kong goal na na-achieve ko for 2024. And mag-uumpisa tayo ngayon na. Hindi naman ito bragging o kung ano man, kaya lang 'di ba sinabi ko nasa description ng aking YouTube channel na karamihan na sinishare ko dito is, since ito ay vlog, ito ay mga logs ng mga nangyayari sa buhay ko, ano. At kung may mga kailangan man akong i-share, ay di, nasasabi ko rin naman. Thank you sa panonood kasi hanggang ngayon, yeah, ilang minutes ka nang nanonood sa video na ito and pinapakinggan mo pa rin ako. No? Maraming salamat.
And kung halimbawa nakaka-relate ka naman sa buhay ko o sa mga pangyayari sa buhay ko na minsang napanood mo, pwede ka rin naman mag-share through our comment box. Kasi syempre nga, hindi naman pare-parehas nangyayari sa buhay natin. And iba-iba naman tayo na experience sa buhay. Yan. Iba-iba kung paano tayo mag-cope. Ano? So, enough for that. Magre-return back muna ako sa lahat ng medyo naalala kong achievement ko for 2024. And since nasa YouTube channel tayo, unang-una kong goal talaga lagi, since nag-start akong maggawa ng goal para sa sarili ko, ay makapag-create ako ng YouTube videos for the whole year. And last time, ang goal ko talaga ay magkaroon ako ng at least 24 videos. Ano? Mag-upload ako ng twice a month ng video. And yes, nagawa ko siya. Yeah, congrats to me. Actually, congrats to me, ano, nagawa ko siya. And kung nagawa ko siya, alam ko naman kaya mo rin gawin yun, ano. Sa dami ba naman ang ginagawa natin sa buhay, may mga mangilan-ngilang mema videos lang ako. Pero karamihan talaga ay laging meron akong sinasabi. And especially since ang trabaho ko naman ay sa ALS, ano, karamihan na sinishare ko ay tungkol sa ALS. And for 2025, ang goal ko talaga is magkaroon ako ng at least weekly na video. Another goal na naaalala ko dun sa aking nakasulat ay makapag-publish ako ng blog article sa aking blog posts. And meron naman akong blog post, ano, nagawa ko siya pero hindi lahat. Kasi ang sabi ko doon, at least once a week ako makapagsulat ng article and hindi ko talaga siya magawa. Ewan ko ba? Siguro dahil wala akong alam. <laughs> Hindi naman. Siguro dahil ano, hindi lang talaga ako sanay mag-type, ano, magsulat ng mga articles na yan. So, ayun, nilagay ko siya sa blog post pero hindi ko siya ma-publish. Actually, yung nakalink kong account or nakalink kong blog post dito sa aking YouTube channel ay medyo matagal ng ano yun, blog site. Matagal ko ng blog site yun. Kaya lang hindi ko nalalamnan. And utay-utay nilalamnan ko para kahit papaano ay dumami naman ang laman niya. Ayun lang. Siguro sana matupad ko na yun some other time. Tatry kong magsulat ngayong taon ng medyo at least once a month na lang muna. Yan. Once a month na lang muna, ano, ibinababa ko na para matapos ko na siya. Yan. I mean, para maging successful naman ako doon sa plano ko na yun. Ano? Yeah. Another goal na naalala ko ay parang sinabi ko doon na gusto kong mag-create ng new hobby. And ang hobby na yun ay maging photographer. Ano? So parang gusto kong maging hobbyist ng photography. And nakabili naman ako ng camera. Yes. Camera second hand. Yun.
Ewan ko, March ko yata nabili yun. Parang nauna-una. Na, yan. Natupad ko naman siya. Achieved. At isa pang naalala ko na ano, inaalala ko talaga siya, yung goal na mapalitan ko yung aking laptop. And yes, natupad din yun, no? Although, inutang ko siya, pero bayad naman na. Kasi kailangan na eh. Hindi naman ako bumili ng laptop para lang gusto ko ng bago. Bumili ako ng laptop kasi kailangan ko na, kasi sira na talaga yung isa. Hindi ko na matagalan. Yun. Napansin ko lang parang yung goal kong dalawa na yun ay sa kagastusan. So, parang goal kong gumastos yata ng 2024. Yes. Sa dami ng gusto nating ma-achieve sa buhay, sa nagkakapatong-patong na ano, pero ang masasabi ko lamang, lahat ng gusto mong gawin ay gawin mo hanggat kaya mo siyang gawin at may pagkakataon kang gawin dahil syempre darating tayo sa pagkakataon na hindi na natin magagawa yung lahat ng gusto natin gawin. So, pag may chance kang gawin yun, go. For this video, end na muna ako dun sa 4 goals ko na na-achieve. Ni-edit ko yung mga naunang clip and parang lumampas na ako ng 7 minutes and ayokong tumatagal ang video ko nang dahil baka mabore yung manonood kasi masyado mahaba yung 10 minutes. Ano. Okay na ako sa 8 hanggang 10 minutes. Wag na, tama na yung mga nauna kong videos na mahaba. So that's it. Siguro ibubukod ko na lang yung another video for my goals for 2025. Thank you for watching and see you next around. See you next around. See you next time. Ciao!